Kapanapanabik na balita para sa mga tagahanga ng musikang Pilipino at mga mahilig sa BINI sa buong mundo. Nakatakdang mag-headline ang The Nation's Girl Group, BINI, sa paparating na Aurora Music Festival at hindi lang sa isang araw, kundi para sa parehong araw ng pinakaabangang kaganapang ito. Isa itong milestone na sandali para sa grupo, at ngayon, sumisid kami ng malalim sa lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa napakalaking kaganapang ito at kung ano ang aasahan ng mga tagahanga habang sinisimulan ng BINI ang isang kapanapanabik na biyahe patungo sa kanilang world tour. Manatili habang hinahati namin ang buong lineup, ang kahalagahan ng tagumpay na ito at kung ano ang kahulugan nito para sa mga mahilig sa musikang Pilipino. Magsimula na tayo. Opisyal na! Ang BINI ay magiging headline sa dalawang araw ng prestihiyosong Aurora Music Festival na magaganap sa nakamamanghang bakuran ng Clark Global City sa Pampanga sa darating na ika-3 at ika-4 ng Mayo. Oo, tama ang narinig mo, ito ang kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng pagdiriwang na ang isang artista ay kukuha sa pangunahing yugto sa parehong araw ng pagdiriwang at ang artistang iyon ay walang iba kundi si BINI. Isa itong napakalaking tagumpay para sa grupong babae na sunod-sunod na pumapasok sa eksena ng musika sa Pilipinas. Kami ay labis na nasasabik na mag-headline sa hindi kapani-paniwalang kaganapang ito. Ang Aurora Music Festival ay isa sa mga pinakahihintay na pagdiriwang ng musika sa bansa, at hindi na kami makapaghintay na magtanghal para sa lahat ng tagahanga na sumuporta sa amin sa simula pa lang. Ito ay magiging isang hindi malilimutang karanasan. Bilang isa sa pinakamalaking grupo ng mga batang babae sa Pilipinas ngayon, ang posisyon ng BINI bilang mga headliner ay isang patunay ng kanilang lumalagong impluwensya at tagumpay sa industriya ng entertainment. Sa isang string ng mga hit na nangunguna sa chart, hindi malilimutang pagtatanghal at patuloy na lumalawak na fanbase, ang sandaling ito ay nagdaragdag lamang sa kanilang hindi kapani-paniwalang paglalakbay. Pero hindi lang iyon, dahil hindi lang headlining ang BINI sa Day 1 o Day 2, magpe-perform sila sa parehong araw ng festival na magbibigay sa mga fans ng dobleng excitement. Pag-usapan natin ang Day 1 ng Aurora Music Festival na magaganap sa Mayo 3.
Makakasama ng BINI ang isang hindi kapani-paniwalang listahan ng mga artista, kabilang ang Filipino music icon at singer-songwriter na si Rico Blanco. Si Rico, na mas kilala bilang dating frontman ng Rivermaya, ay isang alamat sa eksena ng musikang Pilipino, at ang kanyang pagganap ay tiyak na isa para sa mga libro. Maaaring asahan ng mga tagahanga na makarinig ng mga hit tulad ng Yakap at Antukin ng live sa nakamamanghang lugar na ito. Si Rico ay sasamahan ng iba pang mga kamangha-manghang performers sa Day 1, kabilang ang powerhouse balladeer na si Moira Dela Torre, ang smooth-singing Arthur Nery, ang boy group na Duo, at Tij Monterde, na katatapos lang ng tatlong sold-out na palabas sa Araneta Coliseum. Kung ikaw ay tagahanga ng musikang Pilipino, ang lineup na ito ay tunay na isang pangarap na natupad. Mula sa pop hanggang soul hanggang sa taos-pusong mga ballad, mayroong isang bagay para sa lahat sa araw isa. Si Moira Dela Torre, na kilala sa kanyang powerful voice at emotional ballads tulad ng Tagpuan at Malaya, ay magdadala ng pakiramdam sa entablado, habang si Arthur Nery, kasama ang kanyang soulful hits tulad ng Pagsamo at Higa, ay magpaparamdam sa mga tao sa kanyang makinis na vocals. Ang BGYO at T. Monterde, dalawa sa pinakakapanapanabik at mahuhusay na pangalan sa eksena ng musika ngayon, ay tiyak na magpapatingkad sa entablado at maghahatid ng mga hindi malilimutang set. Ngayon, pag-usapan natin ang Day 2 sa ika-4 ng Mayo. Magiging napakalaki din ang araw na ito dahil ang BINI ay magiging co-headline sa paparating na indie pop band na Cup of Joe na kilala sa kanilang nakakapreskong tunog at nakakaakit na mga hit. Kung hindi mo pa naririnig ang tungkol sa kanila, you're in for a treat. Kasabay ng BINI at Cup of Joe, ang Day 2 lineup ay isasama ang ilan sa mga pinaka-promising na pangalan sa Filipino music ngayon. Ang mga performer tulad ni Maki, Dionela, Flow G, at Over October ay handang dalhin ang kanilang mga kakaibang estilo at enerhiya sa entablado.